Ang Sublian Festival, isang pagdiriwang na tumatagal ng dalawang linggo at nagtatapos tuwing ika twenty-three ng Hulyo, ay nagmula sa debosyon ng mga Batanggenyo sa patron ng bayan, ang mahal na krus sa Bauan at Agoncillo, at ang Sto Niño sa lungsod ng Batangas. Ang relihiyosong debosyon na ito ay nagbunga ng isang anyo ng sayaw na katutubo sa Batangas, ang Subli. Tradisyonal itong isinasagawa sa kasamahan ng mga tambol at koro at itinatampok ang subli bilang papuri sa patron sa pamamagitan ng tulang binubuo ng paggalaw at musika. Sa kasalukuyan, ang Sublian Festival, isang pagtatagpo sa tradisyon ng Batangas, ay hindi lamang nagtatampok ng relihiyosong sayaw-kanta kundi pati na rin ng street dancing, mga laro ng katutubong Pilipino, harana, ang lupakan, awitan at sayawan. Ang Sublian Festival ay sumisimbolo din sa anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod.